Apat na salita, isang baybay. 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 Hindi mahirap maghanap ng dalawang salita na isa lang ang pagbaybay o spelling. Ngunit magkaiba ang kanilang mga kahulugan. Halimbawa, basa, read, basa, wet, pako, fern, pako, nail. Tama, correct. Tama, hit. Baka, maybe. Baka, cow. Hindi naman madali na maghanap ng apat na salita na iisa ang pagbaybay, na magkakaiba naman pala ang kanilang mga kahulugan. Ang apat na salita na pag-aaralan natin ngayon ay may baybay na T U L O Y. Alam na ba ninyo ang kahulugan ng bawat isa? Manatiling nakasubaybay hanggang sa matapos ang ating pagsusuri ngayon. Ang unang T U L O Y ay ang pinakamadalas gamitin at ito ang unang papasok sa isip kapag nabasa o narinig. Narito ang ilang halimbawa. Tuloy pa rin ang ikot ng mundo. Patuloy kayong nakikinig sa ating palatuntunan. Ipagpatuloy ang kaunlaran, mag-impok sa bangko. Ang bigkas ng salitang ito ay tuloy, tulad sa unang pangungusap na tuloy pa rin ang ikot ng mundo, at tuloy naman sa patuloy. Patuloy kayong nakikinig. Ipagpatuloy ang kaunlaran. Ito ay maaari ring ulitin upang mag-anyong tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ulan, tuloy-tuloy ang dating ng biyaya.
Ang salin nito sa Ingles ay continue or proceed. Halimbawa ng tuloy na may proceed na kahulugan ay matapos mong magbayad sa kahera, tumuloy ka na sa window four. Ang ikalawang tuloy. Tignan natin kung paano ito ginamit sa pamangusap. Saan ka tutuloy kapag nasa Maynila ka na? Saan ka tutuloy kapag nasa Maynila ka na? Dito po ang salitang tutuloy ay nangangahulugan ng pansamantalang titira o pansamantalang mananatili. Ang salitang tuloy kapag uh, nilapian ng pa sa unahan at an sa hulihan, mabubuo ang uh, salitang patuluyan. Ito ang lumang tawag ng mga Tagalog sa inn o lodging. Ito rin ang may anyong panuluyan at ito ang higit na nagagamit noon. Ang panuluyan naman ang pinangbuhatan o pinanggalingan ng panunuluyan. Ito ang tawag sa pagsasadula na idinaraos tuwing Kapaskuhan sa ilang lugar sa ating bansa. Dito inaalala ang paghahanap ni na San Jose at uh, Birhen Maria ng matutuluyan nung sila ay naglakbay sa ibang bayan para sa census at pagbabayad ng buwis. Maraming uh, panuluyan ang tumanggi dahil uh, punuan na noon, dahil nga maraming mga mamamayan galing sa ibang uh, lupalop ang nagtungo doon sa bayan na iyon. Kaya't ang kinahantungan nila ay isa ng, sa Ingles ay manger. Sa ibang bansa na Katoliko, lalo na sa Mexico, meron din silang ganyang uri ng uh, pagsasadula. Ang tawag naman doon ay Las Posadas. Yung posada kasi ang salitang Kastila sa inn o lodging. Meron tayong pananalitang pambati o expression na tuloy po kayo. Alam niyo ba na yan ay dyan din ang galing sa salitang tuloy na kung literal ang pagsalin ay ibig sabihin sana ay maaari po kayong manatili sa aking bahay. Subalit ito po ay hindi dapat uh, kunin ng literal, kaya ang talagang salin nito ay welcome o please come in. Ang salin po sa Ingles ng uh, ikalawang tuloy ay stay temporarily.
Pero dapat pong tandaan na itong sinasabi nating uh, pansamantalang titira o pansamantalang mananatili ay hindi ibig sabihin ay laging sandali lamang. Maaring taon din ang bilangin. Halimbawa po ay kung ikaw ay mag-aaral sa Maynila at ikaw ay galing ng probinsya, apat na taon ka mag-aaral doon, pwede mo pa rin sabihin ako'y tumutuloy sa dormitoryo sapagkat matapos ang apat na taon, babalik ka naman uli sa lalawigan. Yaman din lamang at nakatapos na tayo ng dalawang tuloy. Magkakaroon na tayo ng katuwaang pagsasanay o fun exercise. Sa susunod na slide, makikita ninyo ang dalawang magkaibang tuloy na magkasama sa isang pangungusap o sa isang talata. Ang gagawin ninyo ay tutukuyin ninyo kung alin doon ang tugmang kahulugan ng salitang tuloy. Pagkatapos, maaaring itigil ninyo sandali ang video at kayo naman ang kumatha ng pangungusap na may dalawang magkaibang tuloy. Kapag natuloy ka sa Maynila, saan ka tutuloy doon? Salamat po tita, pinatuloy ninyo ako rito sa bahay ninyo ng dalawang araw. Babalik na po ako sa amin. Sige po, tutuloy na ako. Ang ikatlong tuloy, tignan natin kung paano ginamit sa isang halimbawa. Bayaran mo ang kuryente, tuloy bumili ka ng limang kilong bigas. Dito ang salitang tuloy ay nagsilbing pang-ugnay ng una at ikalawang bahagi ng pangungusap. Yung bayaran mo ang kuryente ay inuugnay sa bumili ka ng limang kilong bigas. Sa pag-ugnay ng salitang tuloy ay mababanaag natin ang kaisipan na tutal naroon ka rin lang naman. Kung mas mahaba ang sasabihin, bayaran mo ang kuryente at tutal naroon ka rin lang naman, bumili ka na ng limang kilong bigas. Sa salin ng pangungusap sa Ingles, yung una po ay payak o simple. Kaya yung tuloy ay isasalin na lang ng then o kaya afterwards. Pero kung gusto nating buuin, magiging then, you might as well, o kaya afterwards, you might as well. Tuloy, then, afterwards. Tandaan lang po natin na yung then or afterwards ay higit na sinasalin sa Pilipino ng pagkatapos.
Ang ikaapat na tuloy, tignan natin kung paano ginamit sa mga sumusunod na pangungusap. Pagkahaba-haba man ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Limang taon silang naging magkasintahan, ngunit hindi sila nagkatuluyan. Takbo ka ng takbo, yan tuloy, basang-basa na ang damit mo. Malinaw na ang ikaapat na tuloy ay may kahulugan na as a result, end up, o conclusion, o katapusan, o kinahantungan. Pagkahaba-haba man ng prosesyon, sa simbahan din magtatapos. They were in a relationship for five years, but did not end up as a married couple. You kept running around. As a result, your clothes got drenched. Tuloy, end up as a result. Tuloy, continue. Tuloy, stay. Tuloy, then. Tuloy, end up. Apat na salita, isang baybay. Subalit napansin niyo ba? Continue, stay. Hindi ba magkasalungat yung dalawang salitang yon? Tuloy, afterwards. Tuloy, end up. Paano mo ipaliliwanag niya sa isang English-speaking person na nag-aaral ng wika natin? Sadyang nakakamangha ang ating wika. Patuloy nating tuklasin ang galing ng wikang Filipino. Hanggang sa muli.